Ang ganda na bilog ng buwan, oh. Ayan.
Dito maganda. Walang, uh, walang kalaban sa araw ng
Ang ganda ng mga bituin, Daddy, oh.
Oo nga.
Ayan. So, ayan. Talagang napakaganda.
Mm-hmm. Pero may hangin nga, kaya gumagalaw ang ano,
Kakaiba ngayon yung bilog niya, oh. Oo, parang ganito.
Oo.
Ayan, ganda ng buhay.
Ano may effect ng parang nebula.
Kahit uh, may dilim, may liwanag na dumadating.
Ano isang uh, yung ganyan, oh. Yung buong ganyan, eh. Punong-puno ng kanyan.
Ayan.
Planet. Pagka tinignan mo sa outer planet.
Oh, ang gaganda yung mga bituin. Ayan.
Ito may stars na yan, oh. Bawat isang star na yan, mami, sa sun.
Mm.
Hindi mo na lang nakikita, meron isang, meron isang mga planet sa pal- paligid niya.
Malayo.
Bawat isang star, maraming planet.
Oo nga. Planet? Oo.
Oo. Para bang ang isang star is sa universe. Katulad natin, ang ating star is the sun.
Oo nga. Mm.
So may isang sun, ang ating universe ay uh, uh, maraming planets, maraming moons. Hamakin mo yan, oh. Uh, ang daming stars.